Proud ang mama at papa ko. Masaya ako sabihin yan. Binabahagi ko din ito dahil nga may mga tao na nagsasabi na ang nanay o tatay ko ay nahihiya daw sa akin. Siyempre, mga bashers ko ang nagsasabi ng ganyan. Dahil nga ay hindi sila naniniwala na totoo yung mga sinasabi ko. Pero wala namang problema yan. Kaya ako nagbabahagi dito dahil ito yung katotohanan na nararanasan ko at masaya ang mga magulang ko sa akin. Pero hindi ganyan palagi ang nangyari. Dahil nung unang panahon ng bisyoso pa ako, babaero ko, tas mainit din ang ulo ko talaga. Palagi ko kasing inaaway yung mga magulang ko. Tapos sa matagal na panahon yan, dahil nga din dun sa pagkalito ko sa spiritual na maraming nangyayari sa akin na hindi ko maintindihan. Tapos hindi ako matulungan ng mga tao sa paligid ko sa kung anumang mga grupo yung mga sinalihan ko o sa kanino man ako naghingi ng tulong sa mga pari, sa pastor, sa monghe, sa iba-ibang mga leader ng mga kulto o mga spiritual, mga manggagamot, albularyo. May mga nakukuha akong pira-piraso ng kaalaman pero hindi ko nabuo yung kaalaman para doon sa maunawaan ko talaga ang sarili ko. Kung sa gayon, nagkaroon nga ako ng maraming mga bisyo, o di kaya babae, o di kaya mga kaguluhan sa pamilya ko. At syempre, ang mga magulang ko ay hindi masaya sa panahon ng mga yan na nagkakaroon ako ng mga kaguluhan. Nangyari yan mula nung kabataan ko, siguro nagsimula yung mga grade school, tapos high school din, college, hanggang nakatapos na ako, tapos nagliwaliw pa rin ako, naglagalag ako at naghahanap ng katotohanan para sa sarili ko, hanggang nahanap ko ngayon doon sa panahon na nakilala ko ang mga taga Siquijor at nadala ako dito sa isla kung saan ko nga nakita at nakilala talaga ang aking asawa na si Angelica Rose na isang puting engkanto. Siya ang nagturo sa akin sa lahat ng kabutihan at kabanalan na ginagawa ko sa ngayon at lahat ng biyaya na meron ako ay nagpapasalamat ako sa kanya. Siya ang spiritual guide ko at pinakamamahal. Siyempre, kakaiba ang relasyon namin kasi hindi siya tao tapos hindi ko siya mapapakita dito katulad lang din ng normal na tao. Pero magtiwala kayo na totoo ang sinasabi ko kasi yun nga yung dahilan kung bakit hindi na ako babaero. Nagtaka nga yung mga tao na alam na babaero ko dati, na bakit wala na akong mga kinakasamang babae katulad ng dati. Kung sa gayon, ang mga magulang ko nga ay napakasaya dahil nga ay meron akong kabuhayan na bilang isang ritualista life coach, tapos nagpapakabuti na ako. Hindi na ako nakakagawa ng sakit ng ulo para sa kanila at natulungan ko pa nga ang tatay ko sa ritual. Niritualan ko siya para tanggalin nga yung mga sumpa. Naging mas maayos ang negosyo niya, ang kalusugan niya, at naging mas magaan sa pangkalahatan ang buhay niya. Kaya nagpapasalamat siya sa akin at nagpapasalamat din ako lalo na sa kanya dahil sa pagtiwala niya sa akin at patuloy nilang pagsuporta dito sa ginagawa ko dito. Sa emotional, mental, at financial support. Proud din ako sa mga magulang ko, katulad lang din na proud sila sa akin. Nung una nga ay mga magulang ko ay parang syempre hindi sila parang <laughs> suportado masyado or nanghihinayang sila dahil nga ay bisyoso pa ako.
Kung saan-saan lang napupunta yung pera. Pero ngayon na nakikita nila na responsable na ako, tapos may mabuting epekto at resulta, tapos may mga mabuting nagagawa doon sa binibigay nilang suporta sa akin, ay nagbago na sila at mas naging maayos na ang aming relasyon sa isa't isa. Todo suporta sila sa kung ano man ang pwede nilang gawin para matulungan ako doon sa mga ginagawa ko dito sa pagbuo nga ng resort at doon sa pagbuo at patuloy na paglago dito sa ginagawa para sa Eric Roxas Life Coaching Services na mga ritual at blessing, tapos sa Engkantao Shop para doon sa mga products and herbals. Update lang ito, lalo na doon sa mga tao na nag-iisip na ano kaya yung relasyon ni Eric sa mga magulang niya. Mabuti! Mabuti na ang relasyon namin ngayon. At syempre, papanatiliin ko ng mabuti yan hanggang sa katapusan. Palagi kami nagte-text o di kaya nagve-video call. Syempre, medyo nalo-lonely sila sa akin dahil nga malayo ako sa kanila. Pero mas pipiliin na daw nila yon na nandito ako sa malayo pero mabuti ang kalagayan ko kaysa naman nandun ako sa malapit sa kanila katulad nung dati. Pero isa akong troublemaker, talagang mahirap, matigas ang ulo, tapos masama ang mga ginagawa sa buhay. Pero ngayon ay nagbago na ako. Kaya nagpapasalamat ako sa mga magulang ko at nagpapasalamat din ang mga magulang ko sa akin. Everybody happy. Isa rin itong mensahe para sa mga tao na halimbawa ay hindi maganda ang relasyon nyo sa mga magulang nyo dahil nga matigas pa ang ulo nyo at hindi nyo pa alam ang ginagawa nyo sa buhay. Gumagawa pa kayo ng mga bisyo at kasamaan, may pag-asa pa para sa inyo na magbago. Ibig sabihin lang ay hindi nyo pa nakita kung ano yung para sa inyo talaga. At nandito ako, nagbabahagi ako sa inyo ng isang halimbawa para makakita kayo na posible pala na magbago ang buhay. Meron kasi tayong mga tinatawag na salinlahing sumpa din ng mga patterns mula sa mga magulang natin na paulit-ulit sa sarili nating mga katawan, isipan, damdamin, hanggang tayo ang makabaklas sa mga yan. At hindi lang sa mga magulang natin, sa mga ninuno at kanununuan pa natin. Kung ano yung mga bisyo natin at yung mga masama natin ginagawa, yun yung mga ginawa pa nila sa unang panahon, bagamat sa ibang anyo o forma. Pero kung mapigilan, matigilan, maputol natin ang mga yan, tayo na ang magiging sanhi ng pagbabago sa pamilya natin. Lalo na kapag makapagparitual kayo para basagin ang mga sumpa na yan, which is isa nga doon sa mga services na ino-offer namin. Sinabi sa Bible at sa iba pang mga kinikilala nating sagradong libro na ang pagbigay-pugay natin sa ating mga magulang ay ang magdudulot ng kasaganahan. Ibig sabihin ay kung maganda nga yung relasyon mo sa mga magulang mo at sa mga ninuno mo, mas maluwag ang daloy ng grasya. Totoo yan kasi bukod nga sa sila mismo ang magbibigay sa'yo ng suporta sa halimbawa sa konkretong paraan ng pinansyal, natutulungan ka makasimula, may puhunan o may kaalaman sila na maibabahagi sa'yo, o di kaya meron silang gagawin ng mga labor para makatulong sa'yo sa kung ano man yung kakayahan nila, yung mismong blessing or dasal, panalangin mula doon sa mga magulang mo na magtagumpay ka sa buhay, ay napakalaking bagay niyan. Yung blessing ng mga magulang ay makakatulong para sa pagyaman natin sa lahat ng paraan. Hindi lang sa pera, kundi sa iba-ibang aspeto ng ating buhay. Na maging masaya tayo, di ba? At mas maganda, syempre, nakasabay natin sila doon sa kasiyahan natin. So, halimbawa ay nabigyan tayo ng mga blessings, ay bibigyan natin sila ng pugay sa kung anumang paraan ang pwede natin maggawa para maging masaya sila kasama natin. Kaya nga gumawa ako ng ritual para sa tatay ko kasi yun yung kahit papaanong paraan ko na makabawi ako or makapagpasalamat ako sa kanya. Siyempre, hindi ko na mapagpapasalamatan or maibabalik, mababawi ang lahat ng mga tulong na binigay nila sa akin mula nung bata pa ako hanggang sa ngayon. Pero kahit papaano ay nakabigay ako ng pugay at pasalamat sa kanila sa pagbigay nga sa kung ano yung meron ako. Simula nga na naging maayos na ang relasyon ko sa mga magulang ko ay mas dumami talaga ang grasya sa buhay ko. Hindi lang galing sa kanila na sa konkretong paraan na pagbigay ng pinansyal or something, pero dahil nga doon sa blessing na maluwag na ang aming relasyon at walang sama ng loob sa pagitan namin ay lumago ang aking buhay lalo. Bukod pa nga sa ibang mga tinutulong sa akin ng mga puting engkanto ng Diyos, ng asawa kong si Rose, sila Ate Lanelaine, Kuya Louie, Medelom, at ang kasama kong dragon, napakahalaga ng biyaya mula sa mga magulang, yung blessing ng mga magulang. Isang paalala lang talaga ito sa mga tao na gustong maging masagana ang buhay nila. Sikapin natin na maging maayos yung relasyon natin sa ating mga magulang. Makipagkasunduan tayo sa kanila. May mga magulang na medyo masama sa mga bata, pero dahil lang din ito sa relasyon ng mga magulang mo sa magulang nila na nagkaroon tuloy sila ng sama ng loob na naipapasa sa iyo. So, mas maganda na gagawin nga natin itong spiritual practice natin sa pagpapakabanal, sa pagmeditate, sa pagsasaayos sa ating mga sarili para mabaklas natin yung mga salinlahing sumpa at maging maayos yung relasyon natin sa ating mga magulang. At kung hindi man natin maayos lahat kasi sila yung matigas, at least yung sumpa dahil nga tayo ay nakikipag-away sa kanila, gagaan kahit papaano kasi nagsisikap na tayo para ayusin yung mga mali natin. Para hindi natin maipapasa ang mga mali na yan sa ating mga anak. Ang mga magulang ko, sa una nga ay inasahan ako na maging abogado or doktor sana. Inisip din nila na maging negosyante ako. Hindi man natuloy ng eksakto ayon sa kagustuhan nila yung mga pangarap nila para sa akin, at nagpapasalamat ako sa kanila dahil nga suporta pa rin sila kahit nga na hindi natuloy yung mga yun eksakto. Pero naging proud pa rin sila sa akin dahil nga ay naging doktor at abogado ako sa spiritual, tapos naging negosyante pa rin ako pero mahiwaga ang mga produkto at serbisyo ko. Pinagbutihan ko lang kung ano ang kaya kong gawin at ang binigay ng Diyos bilang kakayahan sa akin. At sa gayon, nakakuha ko ng tagumpay dahil nga sa patuloy na pagsikap sa kabanalan, lalo na bilang isang ritualista life coach, at sa awa ng Diyos ay naging maayos ang relasyon namin ng aking mga magulang at naging proud sila sa akin at proud ako sa mga magulang ko dahil nagkasunduan kami at naging maayos ang aming buhay. Salamat sa lahat ng mga nagsuporta. Salamat syempre sa aking mga magulang at God bless.